Hello mga kamiyaw, lahat tayo may rant moments sa Facebook, di ba? Yung tipong galit na galit ka sa boss mo, sa kapitbahay mo na marites, or sa ex mo na hindi makamove on. Pero tanong, kapag nag-post ka ng rant sa FB, cyber libel ba yan? Ano ba ang cyber libel? Cyber libel is just like ordinary libel sa Revised Penal Code pero online version. Kung nag-post ka ng statement na malicious, may intention manira, defamatory, nakakasira ng reputation, identifiable, kitang-kita kung sino ang pinatatamaan mo, boom, pwede ka ma-cyber libel. So kung nag-post ka ng, "Ang kapitbahay ko magnanakaw ng wifi," at lahat ng friends mo alam kung sino yon, ay, delikado ka na dyan. But wait, may defense ka rin! Truth is a defense. Kung totoo at may public interest, mas ligtas ka. Fair comment. Kung opinion lang, hindi statement of fact, mas may depensa ka. Freedom of speech. Pero syempre may hangganan yan kapag nakakasira ng pagkatao ng iba. Lesson? Hindi lahat ng rant ay cyber libel. Pero kung sobrang specific ka, may pangalan, may insulto, delikado. Tandaan, FB rant ay hindi diary. May screenshots ang mga marites dyan, kaya ingat. So, ano dapat gawin? Kung galit ka, i-cut scratch mo na lang sa diary, hindi sa wall. Kung kailangan mo maglabas ng hinaing, gawing general. Huwag name drop, wag din magtag ng name sa post. At pinaka-importante, think before you click. Breathe in, breathe out muna, kamyaw. Got questions? Comment down below, baka sagutin natin yan sa next video. And if you want more practical legal tips, don't forget to hit like and subscribe. This is Justice Simba signing off for now. Meow!